Ang nakita isang bahay bin-blessing ni Kristo. Ang bine-blessing ni Kristo, tao hindi yung bahay. Tandaan nyo mga kapatid, tao i-blessing mo. Pagka kami blessing yung tao, saan man pumasok yan kasama yung blessing. Basahin natin sa Kawikaan sa 3, ang blessing hindi na sa bahay, kundi nandun sa tao titira sa bahay. 3:33 ang sumpa ng Panginoon ay nasa bahay ng masama, ngunit pinagpapala niya ang tahanan ng matuwid. Pag matuwid ka, yung tahanan mo kung saan ka man tumahan, parang si Jose Bendito, no? Si Jose, tumahan kay Putipar, napabuti yung sambahaya ni Putipar. Nung pagbintangan siya nung asawa ni Putipar, napakulong siya, napabuti yung nakasama niya sa kulungan. Tapos, nung magkakagutom sa ihito, hindi maipaliwanag, tinawag si Jose. Nung si Jose na ang gawin pinuno ng ihito, napabuti ang ihito. Nakapag-ipo ng maraming istak ng pagkain. Kaya, kung asan yung matuwid, saan man pumunta yun, blessing yun. Kasi siya yung blessing.